Ganito kami magluto dito sa probinsya ng Marinduque.
Ay, tiya. Ay, ate.
Mm.
Pati eri, ay.
Ayan o.
Ate, tinig pa ah.
Meron ba kayong ganyan? Wala kayong ganyan sa inyo, ano?
Oo, malambot na yan.
Hindi kayo marunong magluto ng ganyan sa inyo, ano?
Oo.
Oh.
Malambot na yan.
Ano? Oh. Ganito kami magluto.
Kalamay ng Marinduque.
Kalamay ng Marinduque. Ayan o, ganyan o. Ano pong rekado nito?
Harina po, asukal.
Tapos po.
Kaunting asukal para manamis-namis.
Oh. Tapos hahalo-haluin mong ganyan. Ah, ah.
Opo.
Yan ang halo-halo ganyan. Yan ang kalamay na tinatawag dito sa ano, Marinduque. Kung sa inyo yan, kung sa Bicol ito, sinapot.
Ano?
Sinapot.
Sinap.
Kaya lang, ano, kumbaga sa ano, parang bali limang piraso lang.
Ay, naka-straight lang, tiyo.
Oo, naka-straight na gano'n.
Masyado namang abala.
Ito sa atin, ito naman sa atin Marinduque, palakihan naman ng ano, sinlaki naman ng pinggan.
Palakihan.
Ang, ang ano doon, mino sa trabaho.
Yun ang, yun ang ano, yun ang ginagawa sa kahit kahit doon sa kabila, ganon.
Mino sa trabaho, yun ang ah, ano doon.
Tapos titinda ng lima, sampung piso.
Ay, hindi naman yung pantinda.
Ito yung pang sarili laang ko. Ayan.
Nagreklamo.
Gapa, ito yung ga, ga, pang sarili laang namin to. Yan, oh. Ganyan lang ang pagluto-luto.
O, kain na, Celia.
Mm, makain din daw. Makain din. Makain ka.
Kain na kayo, ay.
Ba't tayo mo kumain?
Walang tubig sa panluto.
Wala.
Nining, kain na, Ning. Ning.
Ayan, baga galing ba nun lahat?
Ay, doon sa loob, malabas pa.